Hello guys! For today's video, gagawa tayo ng homemade egg pie at home. Siyempre, nag-crave tayo ng egg pie kaya tayo gumawa. So, ayan. Yan ay tira lang sa aking ginawa na dough at egg tart. So, gagawin ko talaga is big size. Pero dahil may natira ako, ginawa ko na rin ng maliit. So, ayan. Ready na ang ating egg pie. Para tayo ay sulit sa pagkain dahil para sure na malinis din ang inyong kakainin. So, eto, kakailanganin natin ng flour. So, syempre, naglagay ako ng 3 cups of flour dahil marami ang aking gagawin. So, depende yun sa size na gagawin ninyo. So, then, naglagay ako ng sugar. 1 cup and a half sugar dahil gusto nila ay matamis. So, yan. Depende din sa panlasa ninyo kung ilang cups ang ilalagay nyong sugar para sa dough. Ayan, dahil 3 cups ang aking ginawa, nilagyan ko ng 1 half sugar. Then, nilagyan ko na rin ng unsweetened butter. Ayan. Yung size is kalahati ang nilagay ko. Ayan. So, nilagyan ko na ng cold water. So, lalagyan lang ng paunti-unti hanggang sa yung dough ay tumigas. Ayan. So, ayan. Bale, ang prepare kong tubig is 1 cup. And kailangan natin tunawin yung butter. Ayan. I-mix, mix, mix lang hanggang sa maging okay na yung dough. Okay. Kung wala naman kayong ganyan, pwede na ang gagamitin ay tinidor. Ayan. Masa, masa, masa lang. So, yan. Pwede na si MJ magmasa-masa. Ayan. Then, kukuha tayo ng baking na papel. So, para sa ating
Ginagawa niya man. So, ilalagay muna natin 'to sa ref. Then, gagawa tayo ng ating pie. So, sa custard filling, tatanggalin natin 'to syempre. Yung puti. Stop. Ating egg. Gagawin na natin yung custard filling ng egg pie. Naglagay ako ng 6 egg dahil marami akong gagawin. Ang condensed milk. Lalagyan din natin ng konting vanilla. At itong evaporada. Evap milk. Ayan. So, lalagyan natin ng konting lemon para maalis ang lansa. Okay. May sumaling isang buto, tanggalin natin. Lalagyan natin ng 1 cup sugar. Ayan, then okay. Depende sa inyong panlasa, syempre. Para sa meringue.
Lalagyan natin ng konting sugar. So, dapat ganyan na yung ating meringue. Ayan. Yung hindi na siya nahuhulog. Ayan. So, okay na to. So, sasalain natin to para
Dila. Dila.
Mawala yung ayan. Ayan, o, para mawala yung, ayan, yung ano ng itlog. Ihahalo na natin yung ating meringue. Ayan. Ito yung magiging golden brown sa taas. Ito yung magbibigay ng kulay. Pero marami ang nagawa kong meringue. Dapat dalawa lang. So, i-bake ko na lang yun. Ihalo lang natin na mabuti. Okay. Lagyan na natin yung ating nagawa.
以前胆子不是挺大的吗？
May.
都敢一个人跑进陌生男人家里，现在又在害怕什么？
我害怕什么？我脚疼而已。
是吗？
Wow.
那我抱你啊。
Ito yung pang 6 pesos na egg pie. Order na!